Hello mga kaibigan, kamusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back sa ating channel. Masaya kaming makasama kayo muli sa isa na namang makabuluhang episode. Una sa lahat, gusto naming magpasalamat sa walang sawang suporta ninyo. Dahil sa inyo, patuloy kaming nagiging inspirasyon sa marami. Ang mission namin ay gawing mas accessible ang psychology at mental health para sa lahat. At dahil sa inyo, mas inspired kaming magpatuloy. Alam naming mahalaga ang mental health, kaya't patuloy kaming magbibigay ng mga impormasyon at tips para sa inyong lahat. So, ready na ba kayo? Usapang relasyon tayo ngayon. Alam naming maraming tanong ang pumapasok sa isip ninyo pagdating sa mga relasyon, kaya't narito kami upang magbigay linaw. Napapatanong ka ba kung siya na nga ang the one? Marahil ay iniisip mo kung paano mo malalaman kung siya na nga ang tamang tao para sa'yo. O baka naman hirap kang malaman kung compatible kayo ng partner mo. Mahirap nga namang malaman agad, lalo na kung bago pa lang kayo sa relasyon. Well, hindi naman madaling sagutin yan, pero may ilang qualities na dapat mong hanapin para masigurado na nasa healthy at long-term relationship ka. Ang mga qualities na ito ay makakatulong upang mas mapatibay ang inyong samahan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang siyam na qualities na dapat meron ang partner mo. Ang mga qualities na ito ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa pangmatagalang relasyon. At kung meron siya nito, aba, napakaswerte mo. Ang pagkakaroon ng mga qualities na ito ay isang magandang indikasyon na nasa tamang landas ang inyong relasyon. Naku, huwag mo na siyang pakakawalan. Ang pagkakaroon ng isang partner na may mga qualities na ito ay isang biyaya, kaya't pahalagahan mo siya at patuloy na pagyamanin ang inyong relasyon. Kaya't samahan niyo kami sa episode na ito at alamin ang mga qualities na dapat meron ang inyong partner. Siguradong marami kayong matututunan at magagamit sa inyong sariling relasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming episodes. Maraming salamat at tara na, simulan na natin.
Supportive siya. Siya ang partner na laging nandiyan para sa iyo, handang makinig at magbigay ng suporta sa bawat hakbang ng iyong buhay. Sinusuportahan ba niya ang mga pangarap mo? Ang pagkakaroon ng partner na naniniwala sa iyong mga pangarap ay nagbibigay ng lakas ng loob para abutin ang mga ito. Pinaparamdam ba niya na valid ang feelings mo? Ang isang tunay na supportive na partner ay hindi lang nakikinig, kundi pinaparamdam din na mahalaga ang iyong nararamdaman. Ang pagkakaroon ng supportive na partner ay sobrang importante sa isang matibay na relasyon. Sa bawat araw, ang simpleng mga bagay tulad ng pagtulong sa mga gawain sa bahay o pag-aalaga sa isa't isa ay nagpapalakas ng inyong samahan. Ayon pa sa mga researchers mula sa Carnegie Mellon University, ang mga partner na nagbibigay ng suporta ay nakatulong sa tagumpay ng kanilang partner. Ang kanilang pag-aalaga at suporta ay nagiging inspirasyon para magtagumpay sa trabaho o pag-aaral. Mas lumalakas ang loob nilang subukan ang mga challenging pero rewarding na bagay, at dahil dyan, pareho kayong nagiging masaya at nag-go-grow. Ang bawat tagumpay ay nagiging mas matamis kapag ito ay naabot kasama ang isang supportive na partner. Ang inyong relasyon ay nagiging mas matatag at puno ng pagmamahal. Gahan niya ang personal growth mo. Ang isang tunay na partner ay hindi lamang nagmamahal sa iyo para sa kung sino ka ngayon, kundi para rin sa kung sino ka maaaring maging. Inspire ka ba ng partner mo na mag-explore ng bagong experiences at mag-grow bilang tao? Ang pag-akyat sa mga bundok, pag-aaral ng bagong lutuin, at paglalakbay sa mga bagong lugar ay ilan lamang sa mga paraan kung paano kayo magkasamang lumalago. Ang self-expansion o paglawak ng iyong potential ay isang mahalagang bahagi ng isang matagumpay na relasyon. Kapag sinusuportahan ka ng partner mo sa bawat hakbang, mas nagiging buo ang iyong pagkatao. Ang bawat milestone na naabot mo ay nagiging tagumpay ninyong dalawa. Kapag ginagawa niyo ang mga bagong bagay ng magkasama, mas tumitibay ang inyong connection. Ang pag-aaral ng bagong sayaw, pagpipinta, o kahit anong bagong hobby ay nagiging mas makabuluhan dahil ginagawa niyo ito ng magkasama. Kahit pa ikaw lang ang nakakakita sa growth niya, nakakaramdam ka pa rin ng saya at pagmamalaki. Ang bawat tagumpay ng iyong partner ay parang tagumpay mo na rin. Ang pagmamahal at suporta na ibinibigay mo ay nagiging inspirasyon para sa kanya na magpatuloy at magtagumpay.
May emotional intelligence siya. Marunong ba siyang mag-express ng nararamdaman niya at intindihin ang emosyon mo? Ang emotional intelligence ay tungkol sa pag-manage ng emotions at pagkilala sa nararamdaman ng iba. Sabi pa ni licensed counselor Carrie Ann Brown, malaking tulong ang emotional intelligence para ma-handle ng magpartner ang mga mahihirap na sitwasyon. Ito ang susi sa mas matatag at pangmatagalang relasyon. Naiintindihan ba niya kung ano ang pinagdadaanan mo? Ang totoong understanding ay higit pa sa simpleng pakikinig, ito'y tungkol sa pag-relate at pagiging empathetic. Kapag may partner kang talagang nakakaintindi sa'yo, mas lumalalim ang koneksyon niyo at mas tumitibay ang inyong relasyon. Ayon sa psychologist na si John Gottman, ang kindness at generosity ay mga pangunahing sangkap ng isang long-term happy relationship. Ang mga magpartner na mabait sa isa't isa ay mas madaling makapag-build ng trust at intimacy, kaya mas handa silang harapin ang anumang pagsubok ng magkasama. Iginagalang ba niya ang opinyon, karanasan at boundaries mo? Ang respeto ay isa sa pinaka-importanteng aspeto ng isang healthy na relasyon. Kailangan niyong makita ang isa't isa bilang pantay na parehong may valid na feelings at ideas. Sa unhealthy na relasyon, madalas na nangingibabaw ang isa sa kapareha, kaya nawawala ang respeto. Pero sa relasyon na puno ng respeto, mas nagkakaroon kayo ng espasyo para mag-grow ng magkasama.
Marunong siyang mag-compromise. Kaya niyo bang magkasundo kahit may hindi kayo napagkakasunduan? Ang compromise ay hindi tungkol sa panalo o talo. Ito'y tungkol sa pagkakaroon ng solusyon na patas para sa pareho. Kapag natututo kayong mag-compromise, mas nagiging totoo kayo sa sarili niyo, at mas lumalalim ang happiness niyo bilang magpartner. Hinatak mo ba ang jackpot dahil tanggap ka niya kahit hindi ka perpekto? Ang partner na kayang tanggapin ang flaws mo ay nagbibigay ng kapayapaan sa relasyon. Kapag may acceptance, mas nagiging confident kayo pareho at mas nagkakaroon kayo ng oportunidad para mag-grow ng hindi takot sa judgment. Pareho kayo ng core values. Aligned ba kayo sa mga mahalagang bagay sa buhay? Okay lang na magkaiba kayo ng favorite na pagkain o series, pero pagdating sa mga core values, tulad ng pananaw sa pamilya, kasal o relihiyon, mahalagang pareho kayo ng paniniwala. Kapag magkaiba kayo sa mga bagay na ito at walang gustong mag-compromise, maaring magdulot ito ng future conflicts. So, meron bang ilan o lahat ng qualities na ito ang partner mo? I-share mo naman sa comments below. Gusto naming marinig ang kwento mo. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel namin. I-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong content. Salamat sa panood, at kita-kits ulit sa susunod na video.